Ang mga lalaki, hindi namin titignan yung mayaman yung babae. Ako to ah.
Hmm.
Hindi ba siya ng engagement ring? Ikaw, ano ba nagustuhan mo sa akin? Tanungin kita, ano nagustuhan mo sa akin?
Wala. <laughs> Humor.
Humor?
Oo.
Masayaw.
Bakit? Di ka naman pogi talaga. <laughs>
괜찮아.
Di mo ba tanggap yun, Art?
괜찮아요.
Alam mo ba yung binili kong engagement ring sa'yo? Peke.
Ito ba?
At dahil may trending ngayon tungkol dun sa 299 na engagement ring, pag-uusapan natin ngayon dito sa Usapang <clears throat> Mag-Asawa. Welcome back sa aming segment ng Usapang Mag-Asawa.
<laughs>
Medyo matagal-tagal din natin din nagawa to, no?
Yes.
Hindi, yung trending na trending to ngayon kasi nga yung tungkol dun sa engagement ring na 299 pesos.
Mm.
Pero nakita ko yung original price niya, 1,000 pesos.
Mm.
Kailan ba ako nag-propose sa'yo?
2015.
2015 ba? Hindi 14?
Mm. 2016 tayo kinasal.
2016 tayo kinasal. No.
Oo, kasi 6th anniversary natin.
Oh guys, may video ko doon. Ginawan ko nga yun ng content, eh, di ba? Nag-reaction video tayo sa proposal ko sa'yo.
Mm.
Lumuhod-load pa ako sa kanya habang kumakanta ng kung ano.
Mm.
Oy, may effort yan, di ba? Kasi issue nila dito yung effort. So parang hindi daw nag-effort si kuya na for 8 years hindi siya nag-ipon.
Mm.
Alam mo ba yung binili kong engagement ring sa'yo? Peke.
Ito ba?
<laughs> Hindi mo alam, no?
Hindi.
Hindi mo alam.
Kasi hindi naman ako curious.
Hindi mo talaga alam.
Hindi, parang malalaman. Peke po.
<laughs>
Bilang mo ako ng bago. <laughs>
Seryoso, hindi mo alam?
Hindi.
Ano ba?
Tinanong ba kita? Never naman kitang tinanong tungkol dun sa engagement ring. Peke po. <laughs>
<laughs> Sumama loob mo yun?
Ano?
Sumama loob mo yun?
Hindi.
Hindi. Paano kung nalaman mong peke yung binigay ko sa'yo?
Tapos?
Ito yung engagement ring ko sa kanya, guys, oh. Ito yung engagement ring namin. Paano kung nalaman mo nung una pa lang na peke ito, tatanggapin mo ba?
Ayan. Mm.
Ano mararamdaman mo?
Okay lang. Tanggapin ko. Binigay mo eh. Oo.
Hindi sasama loob mo, hindi mo mararamdaman na I deserve much more.
Hindi.
Hindi.
Kilala mo naman ako eh.
Oo. Hindi ka kasi ganun.
After nga ng proposal, tapos parang, syempre magpapakasal na tayo. Hindi man tayo nag-aano ng totoong ginto nung ano eh, para sa wedding ring natin eh.
Kaya nga, di ba naghanap nga tayo ng mga gold-plated lang?
Di ba? Oo, ganun lang.
Ang presyo po nito is less than 1,000 lang. 1,000 lang. Sumama loob mo.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hindi. Bili na lang ako ng bago.
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs> Ganyan, ito revelation, ganyan niya nalalaman.
Akala ko totoo.
<laughs>
Yan lang ba yung halaga ko? <laughs>
Pero hindi siya yung ano, hindi ka makaramdam ng wala pa, hindi man lang.
Eh, kasi wala man din tayong pera nun. So, ba't ako mag-e-expect ng something?
Na much, ano, no.
Mm.
Ato naman, yung ginagawa natin, hindi natin ini-invalidate yung mga nararamdaman.
Nararamdaman ng ibang tao.
Tsaka nung nag-post, tsaka yung pinost niyang boyfriend niya. No? Kasi, hindi ko alam, baka naghiwalay na kasi trending eh.
Sila pa ba ngayon? <laughs>
Pero anonymous naman daw yung post.
Mm.
Marami kasi nagko-comment doon na nag-effort naman daw yung lalaki.
Paano ba yung proposal? Wala.
Wala, hindi ko alam.
Yung sa singsing lang talaga yung pinost.
Sa singsing lang talaga umikot yung kwento eh.
Eh kasi, ewan ko, ba't kailangan niya pang malaman yung ano, Oo.
Presyo. Nakita niya daw kasi sa Shopee. Wala niya nakita.
Pero kinonfirm niya sa jowa niya.
Yun nga hindi natin alam.
Ah, okay.
Hindi natin alam kung tinanong niya ba.
Pero why does it, ewan ko, sabihin naman ng ibang babae dyan, ang hipokrita naman ito. Hindi na, parang ano, ang plastic mo naman, girl.
Ah.
Pero why does it matter, di ba? <clears throat> 8 years na kayo.
Pero,
Parang gusto niya ba something extravagant, yung ring, ganon. Kasi sabagay, may nagsasabi kasi. Pero kasi ang point naman, kung wala kayo ngayon, di ba, pwede nyo na tanggapin nyo kung ano yung kayang i-offer ng partner nyo. So, later on naman, pag naging successful kayo, pwede nyo namang palitan yun. Di ba may mga gumagawa naman nun? Mga nagpapakasal, tapos hindi nila, yung mga rings na gamit nila, yung sa mga Unisilver, ganon. Tapos later on, pag medyo nakaluwag-luwag na sila, saka sila nagpapagawa nung gusto talaga nila. Ganun, may gumagawa naman talaga nun.
Pwede yun. Kaya nga.
Kasi ba't mo ipipilit o uutang ka pa para masabi na, uy, ang ganda nung singsing ko, nung wedding ring namin.
Yun yung wag na wag niyong gagawin. Uutang ka para...
Kasi ang dami mo pang pwedeng paggamitan nung pera. Ba't kayo gagastos ng sobrang mahal kung tight naman yung budget nyo? Eh, pwede nyo naman na siyang gamitin sa iba, yung sa mga catering, ganun, yung ibang gagamitin.
Sa wedding. Diba?
Nga, that's my point.
Pero ulitin natin, hindi natin in-invalidate yung nararamdaman ng babae.
Yeah. I'm just stating my opinion.
Kasi kanya-kanya talaga.
<chuckles>
No? Kanya-kanya talaga yung nararamdaman ng bawat tao. No? Kasi matagal na kami. 2009 naging kami. Tapos 2015 ako nag-propose. 2016 kinasal kami. Wala kasi ako nun. Kakapasa ko lang ng board exam nun. Hindi naman kami mayaman. Kasi ako hindi ko sasabihin na marami ako nabasang comment na swerte pa si ate kasi nag-propose si kuya. May nabasa rin akong comment na talaga naman dapat ang end ng relationship nyo eh sa kasal na.
Kasal.
No? Pero aminin na natin, maraming situation na sobrang tagal na pero parang walang planong mag-propose ni guy, di ba?
Mm.
At maraming situation na nabuntis na yung babae, hindi pinanagutan, hindi pinakasalan.
Mm. Mm.
Marami ngayon nagkasama pero hindi kasal. Meron may anak na sila, di ba?
Hmm.
Oh, wala namang problema doon. I mean, sinasabi ko lang na nag-propose, no?
Walang issue. At least nag-propose. Mm.
Nandun ako.
Maybe she's expecting talaga.
Oo.
Na ano, she deserves better. She deserves more.
Paano mo masasabing better?
Eh, ba't niya ipopost yung price ng singsing kung hindi yun yung issue niya?
Sabagay, yun yung issue niya eh.
Anong issue niya, di ba?
Parang nakabase dun sa presyo ng singsing, no?
Presyo ng singsing. Yung importance niya, gano'n. Yung value niya as a woman.
Hindi ko alam bakit kailangan mahal ang engagement ring para pwede mong isangla pagka ano.
Ba't mo yung sasangla?
Kasi ikaw, hindi mo na kasi sinusuot yung engagement ring eh. Ito ah, yung wedding ring namin, winala niya. Nawala niya yung...
Nawala!
Oh, no.
During pandemic yun, nurse kasi ako. Bawal kasi sa OR.
Ring ko. Nawala niya yung singsing namin ah.
Nagtatrabaho ako.
Wedding ring na po yun. Ako po, hindi ko inubad yung singsing namin. Pero hindi ako nagalit kasi para sa akin, ako to ah, hindi ba siya ng engagement ring para sa kakalabasan nung ano nyo? Kasi hindi mo naman alam ang mangyayari in future kasi marami ako nababasa doon ah. Kung wedding ring nga, ay kung engagement ring nga lang, hindi ka mapagbigyan, paano pa yung future? Oh, FYI guys, less than 1,000 lang to. Pero ngayon guys, lahat ng ginto na binibili niya, nabibili niya ngayon, binibigay ko sa kanya. Singsing hikaw, siya na umu-order, di na siya nagpapaalam.
<laughs>
Pero ako nagbabayad. Nabibili niya ngayon.
Bangko natin yon, pera natin yon.
Ah, sorry. Oh, pera ko, pera niya. Di ba?
Oh, talaga.
Yung pera ko, pera niya. Pera niya, pera niya lang. Oh, di ba?
Talaga. Talaga yung tama.
Diba sino makakaakala na dating walang-wala kami, pero ngayon nabibigay ko na sa kanya yung mga ganun, nakaginto-ginto na to. Diba yun yung point ko? No, na hindi ko man nabigay sa kanya yung sobrang extravagant na singsing. Hindi ko man nabigay sa kanya yung sobrang gandang wedding. Kasi 50,000 lang budget namin sa wedding eh. Di ba? 50,000 lang yung budget namin sa wedding.
Yeah, it doesn't matter.
Simpleng wedding lang. Yun nga yun.
Civil wedding nga lang yung unang balak natin.
Yun nga yung point. Paano yun? Eh, kung doon pala.
Eh kasi iba-iba nga ng ano, standards yung mga babae.
Oo nga. Sorry, sorry.
'Di ba nga ngayon, why set, ano yun? Don't settle for, parang gano'n yung mga ano ng mga babae ngayon.
Why settle for less? For less. Diba? Pero yung standards talaga ng mga babae, hindi nagbabago. Mataas talaga ang standards ng mga babae.
Pataas pa ng pataas ngayon.
Diba? Karamihan na, karamihan, hindi ko nilalahat, karamihan ng standards ng babae ngayon dahil lalo na sa social media kasi maraming ano naiinggit, maraming inggitera, aminin na natin, no? Na bakit ganyan si ganun, kinasal sa ganyan, ganda ng singsing, no? Laging kinukumpara, lagi mong kinukumpara yung sarili mo sa iba. Sa mga babae, mataas ang standards.
Oh, pero,
Pero kaming lalaki, 90% or halos lahat ng lalaki, hindi ganun kataas ang standards namin. Ang mga lalaki, hindi namin titignan yung mayaman yung babae.
syempre,
Makinig ka nga muna. Hindi namin titignan yung ano, yung estado ng buhay ng babae or yung trabaho, yung sahod, no?
dapat babae yung galon.
Ang unang tinitignan, real talk. Kailangan malaki dede. Oh, real talk. Malaki dede, malaki puwet, sexy, maganda.
Baka ikaw lang yun.
Ay, mga lalaki, di ba?
Di lahat.
Hindi nga lahat, pero 99%. May po, di sa pag-ano guys, nung nililigawan ko po si Emily, napaka-sexy yun ito.
<laughs>
Napaka-sexy niyan.
Talaga?
Ang ganda nito. No?
Oh, maganda pa din naman ako ngayon ah.
Hindi, sinasabi ko lang.
Ano hindi? <laughs>
Hindi. <laughs> Hindi ka pa ganyan.
Ano?
Pero buntis mo ako.
Aray! Aray! Di ba? Hindi ka pa ganyan. Ha?
Bakit parang ang sama-sama naman di ka pa ganyan?
Hindi. Ikaw, ano ba nagustuhan mo sa akin? Tanungin kita, ano nagustuhan mo sa akin?
Wala. <laughs> Humor.
Humor?
Oo.
Masaya ako.
Bakit? Di ka naman pogi talaga. <laughs>
괜찮아.
Di mo ba tanggap yun, Art?
괜찮아요.
Ngayon ka lang nagka-itsura.
괜찮아.
Totoo.
괜찮아.
Gusto mo maglabasan pa tayo ng pictures <laughs> dito.
Sakit?
Humor. Yun naman talaga.
Sakit. Nung nakita ko si Emily, unang kita ko sa kanya, nagkatitigan kami, parang nagtamaan yung mga mata namin ganun. Tapos nung...
Kinilabutan ako. <laughs> Uy, mukhang snatcher to. <laughs>
Kaya pala humawak ka sa wallet mo tsaka sa bag mo. <laughs> Parang dudukutan ako nito. Ah. Hindi, bakit nga talaga nagustuhan mo ako?
Yung ano, yung totoo.
Yung totoo.
Ano lang to, nag-usap lang tayo ah.
Oo, open forum lang.
Oo.
Kwento-kwentuhan lang.
<laughs> Kasi dati, feeling ko ang mga bet ko talaga, yung mga exotic. <laughs>
괜찮아. 괜찮아요.
Ikaw pala mukha kang extinct. <laughs>
괜찮아.
<laughs> Ano ka, dinosaur? <laughs> Iba talaga yung standards ng babae. Ang babae, gusto nila mayaman, kahit nga medyo matanda na eh.
Wallet. Siyempre.
Oo, yun nga. Yun nga yung reality.
You can't blame them.
Yun yung reality.
Kung hindi mo kayang mag-provide or something para sa girl, bakit kayo papasok sa relationship kung magiging palamunin ka lang niya?
Oo.
Hindi mo masasabi kasi hindi naman nga pare-parehas ang standards ng mga babae.
Hmm.
Meron pa rin naman siguro mga babae na hindi tumitingin sa estado ng lalaki.
Totoo. Yung issue na yan, talagang maraming mahahati talaga eh.
For sure, madaming naging ano dun sa, nakisympathize dun sa girl.
Totoo. Kasi alam mo talaga dapat yung worth mo naman. Totoo naman yun. May nabasa nga akong comment.
Well, hindi kasi natin alam yung background.
Yes. Di natin alam kung anong trabaho.
Hindi kasi parang may nabasa din ako nun na ano, kasi nga since nag-trending siya, di ba?
Hmm.
Ano daw, baka daw mamaya yung guy kayang bumili ng mga ganito, mga PS5, ganyan, ng mga mahal na gamit for sa kanyang sarili.
Sarili.
Tapos yung sa girl, ganun lang yung binigay niya.
Hmm.
So yun nga, mahirap kasi isang side lang ng story yung na-share.
Oo.
So hindi natin alam yung side ng guy.
Pero pangit naman talaga yun, no? Imagine mo, nakakabili ka ng pyesa ng motor, no?
<clears throat> Pero hindi naman siguro, ewan, mga lalaki kasi insensitive eh, di ba? Pero kasi naman, kung kaya mo naman palang bumili ng mga ganong kamamahal, ba't ka naman bibili ng 299 na singsing para mag-propose sa jowa mo?
Oo, 1,000 nga yun.
Oh, still!
At least gumamit siya ng ano, voucher.
<laughs>
Kasi ako talaga pinatunayan ko na wala man kami nun, dadating yung time na nung ngayon na kahit paano medyo meron-meron na, bumabawi talaga ako kay Emily. Kasi dati talaga, siya kadalasan yung gumagastos. Siya pa nga yung nagbabayad eh. Mahirap kasing Pag-compare talaga yung in a relationship or yung boyfriend tsaka jowa pala, ay mag-boyfriend girlfriend sa kasal na.
Mag-asawa na.
Kasi nag-iiba talaga yan. Kaya nga sabi nila, minsan ngayon sa panahon ngayon ha, much better kung itry nyo muna mag-live-in eh. No? Para malaman nyo na agad kung compatible ba kayo.
Pero may nagsabi, mas makikilala mo daw yung asawa mo pag nagkaanak na kayo.
Isa pa yun, magkakaiba yun.
Hindi
Yung kasal, di ba? Iba pa yung kasal.
yung magkasama na kayo sa isang bahay.
Di ba? Marami guys, maraming factors talaga na hindi mo pa alam, no?
Truth. Madidiscover nyo pa yun later on.
Madidiscover mo na lang later on. So, para sa akin tong engagement ring ha, sa akin lang to ha, it doesn't matter. Yung value niya, wala to. Yung vows, yung pangako mo, kung bakit mo papakasalan yung taong yun, yun yung importante. Kaya sa akin, di nagmamatter to eh.
Totoo, kasi anytime naman pwede nyo talagang ano, i-upgrade yung singsing.
No?
Kung gusto nyo i-retain, di ba, pwede mo naman siyang ipa-customize, ganon.
Ito nga, di niya na sinusuot to. May mga kwento, no, na hindi sila nag-propose, walang engagement na nangyari.
Kasal na agad.
Kasal na agad. Kaya, totoo naman yung sinasabi nila na dapat pagka magpapakasal ka na, dapat ready ka na, no? Financially, mentally, tsaka emotionally.
Emotionally.
Paano kung ganun? Pero ikaw alam mo na mababa lang yung sahod nyo, pero nag-expect ka ng much to the point na uutang kayo para maging maganda yung wedding nyo. Parang mali, di ba? May mali doon, no?
Pero may gumagawa nun.
May gumagawa, maraming gumagawa nun.
Pero buhay naman nga nila yun.
Yeah, buhay naman nila yon.
So,
So tayo, pakialamero lang tayo. <laughs> Tayo, isaw-saw lang tayo kasi trending, di ba?
makikisawsaw lang kami. <laughs>
Wala namang mali doon sa naramdaman ng babae.
So, hindi talaga natin alam yung buong kwento.
Alam ko.
Pero still, di ba, congratulations.
Pero, yeah, di ba?
<laughs> Sana matuloy yung kasal.
Congrats. Sana matuloy pa yung kasal nyo, no?
<laughs> Eh, kasi naman, kung ako sa kanya, sana bago siya mag-post, nag-usap na lang muna sila ng jowa niya.
Totoo.
Di ba?
Kasi marami talagang tao ngayon pinopost agad sa social media.
Baka wala din kasi siya mapagsabihan or mahingan ng opinion.
Oo.
Lahat naman nadadaan sa usapan.
Di ba? Malay mo may plano si kuya sa'yo. Di ba? Malay mo may plano katulad nung ginawa ko, no? Na nung una, hindi ko pa nabibigay sa kanya yung mga magagandang buhay.
Treat.
Pero later on, ngayon, di ba? Malay mo, binigyan ka nga ng ano, engagement ring na maganda. Merong nabigyan ka nga ng magandang wedding. Pero later on naman sa mahirap.
Nag-cheat. Madaming pwedeng mangyari sa isang relasyon.
Naniniwala kasi ako na ang babae ang kumukumpleto sa pagkatao ng isang lalaki. Kaya nga sabi ng iba, maghanap ka ng babae na alam mong susuportahan ka at tutulungan ka maging successful sa buhay.
Ganun naman talaga dapat.
Sa amin lang to mag-asawa.
Maliit na bagay pa yung singsing. Kung wag yun agad yung pinoproblema, madami pang dadating na pagdadaanan kayo.
Marami pang darating na
So kung hindi mo kayang i-handle yung singsing matter na yun, magdalawang isip ka na, girl, kung gusto mo pang ituloy yan. Charot.
Baka Baka wag mo nang ano, oo, wag mo na tanggapin, 'di ba?
Baka wake up call na yan. <laughs>
Wag mo na siyang pakasalan, wag mo nang
Huwag mo naman sabihin na ganun. Mag-isip ka lang.
hindi kasi parang
Hindi kasi mama, hindi naman yung sa guy din yung may... Hindi nga kasi natin alam yung side ng guy.
oo. Eto kung mapapanood man ni kuya 'to, kung totoo man, kuya gawa ka nga ng ano mo, ng side mo.
Mag-ano ka din, anonymous.
Or mamaya
Para alam namin kung saan nanggagaling si ate girl.
oo.
Diyos ko, kung gano'n naman yung ugali ng lalaki, for sure naman napapansin na ng babae yun na, oy, bakit ito bili ng bili ng ganyan, di ba?
O hindi naabot ng 'di ba? Hindi naabot ng 8 years. Kaya
Matatagalan mo ba yung gano'n na parang sarili niya lang yung ini-spoil niya?
aminin na natin maraming tangang babae.
Sabagay.
Alam mo ng red flag.
Minsan din ako naging tanga. <laughs> Oh, tapos?
Alam mo ng red flag pero hindi mo
Eh, colorblind ka. <laughs>
<laughs>
Hindi mo nakita yung red. <laughs> Ay, nako. Colorblind pa nga. <laughs>
Ay, nako.
Mabili na, ang haba na nito.
Alam mo nakakatawa ka rin minsan.
Alam ko.
Ah, <laughs> hindi.
Komedyante din ako eh.
<laughs> Hindi, totoo, real talk.
<laughs> Bilisan mo na.
Hindi, real talk nga. Ito na, na-open mo yun eh.
Oo.
Maraming babae talaga na colorblind. Aminin na natin, maraming colorblind.
<laughs> Colorblind.
Maraming babaeng tanga.
<laughs> Bulag-bulagan.
Oo, bulag-bulagan. Na alam na nilang red flag, pero tinan mo nga maraming babae dyan na niloko na ng paulit-ulit, pero ano, di ba?
Because that's love, di ba?
Oo.
Love is blind. <laughs>
That's love! Kaya kung love, may love ka.
Bibili tayo ng bagong singsing.
<laughs>
Bablog natin yun.
Sige, magpo-propose ulit ako sa'yo.
Oo.
Pero mamahaling singsing na.
Ayoko. Ayoko mo ng proposal ulit.
Hindi, mag-comment kayo dyan kung kailangan ko ba mag-propose ulit sa kanya.
Kasal na tayo eh. Or kailangan niya lang bilhan ng bagong singsing.
Hindi.
<laughs> Okay, yun lang guys.
Ayun guys, bye-bye. Thank you for watching.
Bye! Happy New Year!
Kuya, antayin namin yung ano mo ha, yung side mo.
Side mo.